Investment nga ba talaga ang isang kotse? Hello mga paps, I'm Kuya Shane at pag-usapan natin to, no? Kasi may isa akong video na reels, no, na maraming nagki-question na hindi investment ang sasakyan. Okay, ganito. On my own opinion, lahat ng ibinibigay mo sa sarili mo, it's an investment. Okay. Now, ang question na lang dito is kung good or bad investment ba ang isang sasakyan. Okay, kasi pwede kong sabihin bad investment ang isang sasakyan kung ipinurchase mo yung sasakyan, ginarahe mo dyan sa garahe mo at hindi mo na siya gagamitin. Okay, that's a bad investment. Kasi nga, hindi mo naman siya gagamitin. Wala namang siyang naibibigay sa'yo, di ba? So, bad investment yun. Kasi ang sasakyan naman talaga, pag lumabas yan sa kasa, instantly bababa yung value niyan. Like for example, ako, I win a motorcycle sa isang competition. seventy-two thousand yung motor na yon. In a instant, ibinenta ko. Binili lang ng fifty-two thousand. Diba? twenty thousand kagad yung nalugi ko. So, ga-, ganun din yung kotse. Okay? So, bumababa rin talaga agad yung value niyan. And habang ginagamit mo yan, bumababa ng bumababa yung value niyan. It's, yun, pwedeng mag-turn out to bad investment yan. Pero ganito. Like for example, sa akin, personally, ah, personally sa akin, pwede kong sabihin na good investment ang sasakyan sa akin. Bakit? Kasi ginagamit ko siya for T N B S or Grab or Uber before, no? At pwede kong sabihin na, na yung presyo ng sasakyan ko, sa kinita ko, almost na double o triple ko. Okay? So, bad or good investment ba yon? Eh kung dumo-, dumoble yung pera ko, it's a good investment, di ba? And hindi rin naman natin pwedeng sabihin na okay, wala nga naibigay sa yung pera, no? Wala sa yung, kung hindi mo man ginagamit na pang Grab or Uber yung sasakyan mo, at, ah, sabihin na natin wala mang physical na perang na ibibigay sa'yo. Pero ganito, kung nagiging happy ka, okay? Nagiging mas confidence ka, or sabihin na natin mas, ah, nagiging mas, ano ka, mas masipag ka sa trabaho mo, it's a good investment to have a car, no? 'Di ba? Kasi may naibibigay sa yung positive yung sasakyan mo, 'di ba? Halimbawa, oh, nag-own ka ng sasakyan, hindi ka nalilate, mas presentable ka sa trabaho o sa meeting mo, di makakapag-close ka ng mas maraming business. So sabihin na natin, sige, ah, fifteen thousand per month plus another fifteen thousand para sa mga consumables ng sasakyan o yung ginagamit mo nung para mag- mag-maintain ng sasakyan, thirty thousand. Pero yung kinikita mo, eh mas malaki pa dahil nga mas maaga kang nakakapunta sa mga meetings mo, hindi ka nalilate, di ba? And aside doon na, na, pag may kotse ka na kasi, sabihin na natin mas Ma'am, pwede kang mas maraming time sa family mo, no? Kasi mas nakakapasok ka ng mas late at mas nakakauwi ka ng mas maaga, di ba? It's an investment pa rin. Kumbaga, depende sa tao yan. Depende niya kung paano niya titignan ang isang bagay. Hindi yung sasabihin ng mga expert na hindi yan investment. Okay, hindi yan, hindi yan ano. Well, sa akin, lahat ng ibinibigay mo sa sarili mo is an investment. Ang tanong na lang is good or bad investment ba yan? And dun sa mga may nakukuhang positive sa kotse nila, it's a good investment for them. Kung nagustuhan nyo yung video, paki-like and mag-comment kayo kung good or bad investment nga ba talaga ang isang sasakyan. Kung nagustuhan nyo yung mga video, mga paps, to, paki-like na lang. Salamat sa panonood. Keep safe.